Magandang hapon sa atin lahat mga kapulido. Bale, may isi-share ako sa inyo yung uh, dito sa ginagawa namin unit sa condo unit sa uh, Urban Deca. No? Pakita ko sa inyo yung uh, ginagamit nila sa ano, sa silling. Kung ano yung ginagamit nila para matibay tapos nakahanger yung silling. Hindi yung kagaya ng traditional na ginagamit ng mga nagkikesame na nakaano siya, nakahanger siya gamit yung carrying channel. Ito lang ginagamit nila dito ay yung function bolt na nakahanger lang siya. Tapos binabariyan na sa ibabaw. Ipapakita ko sa inyo. Ayan. Ayan, nakabaon siya dun sa ibabaw. Ayan. Bale yung pinaka-itsura niya, pinaka-itsura ng function bolt na yon, ano siya eh, uh, para siyang may ulo, tapos pag binaon siya sa loob ng butas, pag hinigpitan mo siya, bumubuka siya sa loob ng butas ng konkreto. Kaya tinawag siyang function bolt, nagpa-function siya. Wala akong sample dito, naiwanan ko siyang sample. Pero yan o. Tapos siya naman nakahanger yung carrying channel na dito. Nakahanger bago ilagay yung uh, metal paring, tapos pinipit sa ano, sa W clip. Ito carrying channel, carrying channel, double clip yon. Yan, tapos ito yung metal paring. Yan. Sana may natutunan kayo kahit konti sa sinasabi ko sa inyo o sinare ko sa inyo, ano mga kapulido. Bali, nandito kasi ako, medyo bawal, medyo bawal, bawal talaga dito mag-video. Kasi gumagawa lang ako ng paraan para makapag-video tayo. Bali, ayun siya. Nalagyan na nila ng kesame rito. So yun, hanggang dito na lang mga kapulido. Ah, sana may natutunan kayo. Bye-bye.